Yun mga kaukoys, magandang umaga po sa ating lahat. Nandito po kami ngayon sa laot at kami ay mag-aarya ng pantapulok. Ayun, lapit po namin sa tabi. Ayan po sila oh. Ayan. Po, ito po ang location namin sa lugar na ito kay Blanco, Blanco Beach. Ang dami nagaligo. Oh. Yun, welcome back my YouTube channel. Uh, dito po kami ngayon. Baka kung sakali po kayo mapadaan sa aking munting channel, baka pwede nyo like and share and subscribe na rin po sa lahat. Ano, ito naparadahan po namin. Lapit po sa tabi. Pwedeng languyin ng mga magkukuha na isda. Kukuha. Yan, abangan po natin kung kami po yung makakaarya.
Lapit daw nung. Nung. Oh, ang ganda ng view. Ayun o. Tabi, tabi.
Yan, napakadami po nag-outing ngayon. Ara araw po ngayon ng Wibis. Wibis Santo.
Malapad-lapad. Aga pa.
Ang pagkalapit sa tabi natin ano.
Pagkatagtapulok na ngayon yan.
Ay, naputol pa yung sigarilyo ko.
Ay, naku.
Konti lang yun.
<laughs> Yan, naparadahan po namin. Ang lutang na ito.
No! Hoy!
Ari, oh, nandini oh. Hmm. Yan ay pa padala, baka padalang-dalang lang yung kuwan na yan oh.
Ito naman yung lahat yung babaw na yun.
Alanguin na lang nila yan.
Ayun, bumalik ko. Ayun sa.
Ay, tere, bumalik.
Ay, gando. Bakit mo pala pinero?
Walang yan.
Tayo na masabi tayo gilid. Kaya naman yan, hindi naman. Uy, wala kasabay halit na eh.
Itlog yaron, gala na wari. Gala na.
Okay, may na oh.
Sir! Talaga yo.
Hindi kayo. Oh, oh. Pre, kaya ka video. Ano ba? Saan ka papunta? Zero ka? Huwag na. Tulong nila ako sa galayan.
Kaya. Pagal pa lang ilis eh. Pinalitan ng bago, lalong bumagal. Pinalitan ng bago, lalong bumagal. Naandar ba kayong isa, yung maliit? Naandar yung maliit?
Dito.
Ah, hindi. Kaya pala, kwan. Yan, kung dito, nag-area po kami, hindi pa namin alam kung may isda itong aming inarya na ito. Wala na, wala kaalaman. Yan.
Matay talaga.
Ang huli namin, akaunti, ali, may limang kilo siguro naman na rin, ano.
Hmm.
Yun. Ang dami nang tingnan. Mga aking mga kwan, mga, mga gutom na itong aking mga kwan.
Nasa na tinas, nakakalat.
Oh. <laughs> Mga gutom na ito.
Gutom na, ang mga lumakad.
<laughs> Mga agal na lakad, may tinapay doon sa bangka.
Yun pala.
Meron dala na tinapay, dala, tinapay.
Yan.
Yan. Talagang walang wala.
Napilit naman ho.